Hanggang sa opisina ay dala ni Jack ang kanyang pagkabalisa. Hindi iyon nalingid kay Joven. Jack, hanggang ngayon ba ay ginugulo pa rin ni Olivia ang iyong isipan? Nanunuksong tanong ni Joven sa kanya. Napakalaking problema ang napasukan ko at hindi ko alam kung paano ito malulusutan. Sagot ni Jack sa kaibigan. Ano bang problema ang sinasabi mo? Muling tanong nito sa kanya. Simula noong makita ko si Olivia ay hindi na ako pinatahimik ng taglay niyang kagandahan. Gustong gusto ko siya at lahat yata sa kanya ay kaya kong gawin maging akin lamang siya. Kwento niya dito. Bakit hindi mo siya ligawan para matapos na ang problema mong iyon? Joven, hindi ko gustong maging kasintahan si Olivia dahil dating hostess ang kanyang ina at hindi niya nakilala ang kanyang ama dahil bunga lamang siya ng kakatihan nito. Tiimbagan na sabi niya sa kaibigan. Jack, hindi komo hostess ang ina ni Olivia ay ganoon na rin siya. Alalahanin mo na kahit mag-ina ay magkaiba pa rin ang ugali. Pero may dugong hostess pa rin na nananalaytay sa kanyang mga ugat. Kung talagang mahal mo si Olivia, ay magagawa mong tanggapin ang lahat sa kanya. Ganoon na rin ang kanyang pagkatao. Hindi ko siya iniibig. Naakit lang ako sa kanyang alindog at ngayong naangkin ko na iyon, ay tapos na rin ang kahibangan ko sa kanya. Giit niya sa kanyang sarili. Kung talagang totoo ang sinasabi mo iyan, bakit hanggang ngayon ay binabalisa ka pa rin ng alaala ni Olivia? Maaaring hindi pa sapat sa akin ang minsang pagsamyo sa kanyang kabanguhan, dahilan niya sa kaibigan. Masyadong mababaw ang dahilan mo, Jack. Bakit hindi mo na lang aminin na iniibig mo ang babaeng iyon at kailangan mo siya sa iyong buhay? Hindi ko magagawang ibigin ang babaeng iyon. Paghangad lang ang nadarama ko para sa kanya at wala nang iba. Ikaw ang bahala kung gusto mong lokohin ang iyong sarili. Pero ako ay hindi naniniwala hindi mo iniibig si Olivia. Tumatawang sabi ni Joven bago siya iniwan nito. Alam ni Jack na totoong iniibig niya si Olivia, pero hinding-hindi niya matatanggap ang mababang uri ng pagkatao nito kahit pa sabihin siya ang unang lalaki sa buhay ng dalaga. Nagmistulang hindi magkakilala sina Olivia at Jack ng mga sumunod na araw. Halata ni Olivia na iniiwasan siya ng binata at ganon din naman ang kanyang ginawa kahit na masakit iyon sa kanyang kalooban. Hanggang sa matulong lumipas ang 2 buwan at may naramdaman siyang kakaibang pagbabago sa kanyang katawan. Palagi siyang tinatamad bumangon sa umaga at gusto niyang matulog ng matulog. Naglalaway din siya sa mga prutas na maasim kagaya ng manggang hilaw at sampalok. Bukod doon ay madalas din siyang magsuka na hindi niya binigyan ng pansin dahil sa lumalalang kalagayan ng kanyang ina. Olivia, buntis ka ba? Seryosong tanong ng kanyang ina dahil lingid sa kanyang kaalaman ay alam nito ang lahat ng mga nangyayari sa kanya kapag nasa loob siya ng bahay. Hindi po, inay. Nagpatingin po ako sa center kahapon at ang sabi ay mababa daw ang aking dugo kaya madalas na sumama ang aking pakiramdam.
Isa pa, paano naman ho ako magbubuntis samantalang wala naman akong kasintahan? May mapaklang ngiti sa mga labing sagot ni Olivia sa ina, ngunit alam niya ang totoo ang hinala nito. Ganun ba? Siguro ay kailangan mo muna ng konting pahinga. Nag-aalalang sabi nito sa kanya. Inay, gustuhin ko man ho na magpahinga ay hindi pwede. Malaki ang utang natin sa mga Mendiola at kailangan kong tupdin ang aking tungkulin para makabayad tayo sa kanya. Dahilan niya sa ina. Anak, nakakahiya na sa'yo. Nahihirapan ka dahil wala na akong silbi bilang ina ng tahanang ito. Malungkot at masakit na kaloob ang wika ng kanyang ina. Inay, huwag na ho kayong mag-isip ng kung ano-ano. Ang mahalaga ay makaraos tayo sa pang-araw-araw nating pangangailangan. Pagpapalubag loob niya dito. Matapos niyang maihanda ang pagkain ni Aling Gunding, ay nagbilin siya kay Nela ng mga dapat nitong gawin. Inay, aalis na ho ako. Kumain kayo at nagluto ako ng goto para sa inyong almusal. Huwag din ninyong kalilimutan ang pag-inom ninyo ng gamot. Bilin niya sa ina bago siya tuluyang lumakad papunta sa kastilyo ng mga Mendiola. Pilit na pinipigilan ni Jack ang kanyang sarili na huwag kausapin si Olivia at dahil nahihirapan na siya sa kanyang kalagayan, ay napilitan siyang magpaalam sa kanyang mga magulang para makalabas siya ng bansa. Jack, bakit mo naman naisipang magpunta sa ibang bansa? Samantalang alam mo naman na kailangan ka namin dito para sa ating pakikibaka sa mga Devonico. Tanong ni Don Alfonso sa kanya nang sabihin niya sa ama ang kanyang plano. Papa, kailangan kong pumunta sa ibang bansa dahil may sarili akong dahilan at kailangan ko lang ng pahintulot ninyo ng mama. May pera naman ho akong gagastusin sa pamamalagi ko doon at wala kayong dapat na alalahanin sa akin. Sagot ni Jack sa ama. Hindi kaya may gusto ka lamang iwasan kaya gusto mong umalis ng bansa? Makahulugang sabi ng kanyang ina. Mama, wala ho akong iniiwasan. Gusto ko lamang makapag-isip ng mabuti tungkol sa aking damdamin. Sana naman ay maunawaan niyo ako. Tugon niya sa ina. Alam na ba ni Olivia ang plano mong iyan? Muling tanong sa kanya ng kanyang papa. Bakit naman kailangan pang malaman ni Olivia ang plano ko? Hindi ko naman siya kasintahan at wala siyang pakialam saan man ako magpunta. Halatang nagpipigil sa pagkainis na sagot niya sa ama. Nararamdaman ko kasi na mahal mo si Olivia, kaya ako naitanong kung nagpaalam ka na sa kanya. Bale walang tugon sa kanya ng kanyang papa. Ikaw na ang bahala kung anong gusto mong gawin, anang kanyang ina, na halatang napipilitan lang para payagan siya. Susana, pakisabi mo nga kay Olivia na lechong kawali ang gusto kong ulam para sa tanghalian. Utos ng kanyang papa sa kanyang ina para makapagsarili na silang dalawa. Alas 10 ng umaga, tapos nang lutuin ni Olivia ang baked lasagna na gustong meriendahin ni Doña Susana nang dumating ito sa kusina. Olivia, lechong kawali ang request na ulam ng aking esposo. Maaari bang iyon ang lutuin mo sa tanghalian? Sabi ni Doña Susana sa kanya. Oho, sagot niya sa Doña. Senyora, maaari ko ho ba kayong makausap kahit na sandali? Tanong naman ni Olivia dito. Sige, tungkol ba saan ang sasabihin mo sa akin?
Pinalis ng donya ang dalawang katulong ni Olivia sa pagluluto upang masolo nila ang kusina at walang makarinig sa kanilang pag-uusapan. Buntis ho ako at si Jack ho ang ama ng dinadala ko. Lakas loob na sabi niya dito. Ano ngayon ang binabalak mo? Gusto ko sanang bumalik sa Maynila para hindi na malaman ni Jack ang tungkol sa kalagayan ko. Bakit hindi mo sabihin sa aking anak ang tungkol sa kalagayan mo? Baka sakaling may paraan siya para dyan. Senyora, magbuhat ho nang may mangyari sa aming dalawa, ay iniwasan na niya ako kagaya ng ginawa kong pag-iwas sa kanya. At iisa lang ho ang kahulugan noon. Talagang hindi ako mahal ng inyong anak, kaya kailangan kong lumayo sa kanya. Pero nagbabalak ding umalis si Jack. Kung mauuna ho akong umalis sa kanya, marahil ay hindi na itutuloy ni Jack ang kanyang plano. Alam ko na kailangan niya siya dito, kaya ako na lang ho ang aalis. Ano naman ang maitutulong ko sa iyo? Nahihiya po akong umalis dahil may pagkakautang pa kami sa inyo. Ngunit hindi ko naman ho gagawin yun, ay siguradong mabibilad ako sa kamalaking kahihiyan. Kung inaakala mo na iyon ang makakabuti sa iyo, ay pinapayagan kitang umalis. Ngunit kailangan ipakita mo sa aming mag-asawang aming apo pagkatapos mo siyang isilang. Makakaasa po kayo. Ipapaalam ko sa inyo ang aming kinaroroonan sa sandaling makapanganak na ako. Alam na ba ng inay mo ang tungkol sa iyong kalagayan? Hindi pa ho, pero maaaring maunawaan ako ng inay kapag sinabi ko na sa kanya ang tungkol sa batang aking isisilang. Kailan mo naman binabalak na umalis? Sa makalawa na ho at huling araw ko na ito sa inyo kung papayag kayo. Olivia, maraming salamat sa malawak mong pang-unawa. Bago ka umuwi ngayong hapon, ay makipagkita ka muna sa amin ni Alfonso. Bilin nito sa kanya bilang pagtatapos ng kanilang usapan. Pagkatapos kumain ng merienda ay sinabi ni Doña Susana sa kanyang asawa ang tungkol sa napag-usapan nilang dalawa ni Olivia. Hindi ba nakakaawa naman ang batang iyon kung pababayaan natin siyang umalis nang hindi nalalaman ni Jack ang kanyang kalagayan? Malungkot na tanong ni Don Alfonso sa kanya. Kaya nga hinihingi ko ang opinyon mo bilang ama. Kung ako ang tatanungin, ay dapat malaman ni Jack ang tungkol sa pagdadalang tao ni Olivia. Ngunit ayaw niyang ipasabi sa ating anak ang kanyang kalagayan. Marahil ay ayaw niyang masabi ni Jack na naghahabol siya sa binata natin. Ikaw, ano ba sa palagay mo ang mabuti naming gawin? Gusto kong pabayaang umalis si Olivia upang mahanap niya ang tunay na lalaking magmamahal sa kanya. Bigyan na lang natin siya ng pera na magagamit niya para sa kanyang pagsisilang. Tutal sa tingin ko ay talagang nagsamantala lang si Jack sa kanyang kahinaan. Sayang, tamang-tama sana si Olivia para kay Jack. Napapailing na wika nito. Matatag ang paninindigan ni Olivia at nangako naman siya sa akin na ipapaalam niya ang kanilang kinaroroonan kapag nakapanganak na siya.
Dugong Mendiola pa rin ang batang isisilang ni Olivia na dapat lamang na nasa poder natin bilang isang kaanib ng pamilya Coronado. Wala tayong magagawa kung hindi ang pagbigyan ng gustong mangyari ni Olivia at sa sandaling makapanganak siya ay saka natin kumbinsihin si Jack na pakasalan ang ina ng kanyang anak. Ano ang malay mo kung ang batang iyon ang maging daan para mahalin ni Jack si Olivia? Ikaw ang bahala. Napilitang pagsang-ayon nito sa kanya. Kinagabihan nga ay nagpaalam na ng formal si Olivia sa mga amo. Binigyan ni Doña Susana ang dalagita ng 50,000 para may mabaon ito patungo sa Maynila. Tinanggihan ni Olivia ang perang iyon, subalit ipinagpilitan nilang mag-asawa dito ang nasabing halaga. Alam nila na wala itong puhunang mga gamit at iginiit nila na para iyon sa kanilang magiging apo. Tinanggap nito ang pera sa kondisyong babayaran nito ang halagang iyon sa sandaling makaluwag-luwag ito sa buhay. Hinangaan nila ang paninindigan nito dahil napatunayan nila na wala itong paghangad sa salapi. Madaling humingi ng